Daan kada lusong.
Ayan, huli ko. Ayan mga boss. Ayan si Master Bakunog. Ayan si Master Kikimpoy. Ayan si Master Bandolf. Mga boss, ayan. Ayan yung huli niya. Mayabang yan eh.
<laughs> Ano mo, ano? Sabi mo.
Yabang, sabi ni Mapa, mayabang daw ako.
<laughs>
Burak mo.
Ayan o, ayun, si Master Palitiko. Ayun o, ayun o. Oh.
Ano sa Mara diretso ko, Master, oh?
Oh. Pwede na yan, Master, kaysa wala.
Nag-comment siya doon dito sa video ko, di ba? Punong-puno dito yung samaral ko, oh.
Puno pala yung huli yung Master eh.
Isang tambor na itong samaral.
Ayan, oh.
Comment siya doon sa na.
Ayan, ang huli niya.
Yabang daw ako.
Oh. Ayan, oh. Ayan ang huli ko. Ayan, ayan, ay, ayan, mahuli ko yan, mga boss. Kasama yan, oh. Ayan, oh. Kambing.
Kahit sa mano-mano.
Yan, Master na naman.
Kilo sa'yo, Master, ano?
Dalawa lang, Juris. Pwede na yan.
Ayan, si Bakunog, dalawa sa akin. Dalawa yelo.
Sir, pwede na yung samaral ko, Master, no?
Oo, pwede na yan. Kaysa wala. Oh. Ayun, Master. Palitik, kaway naman dyan.
Oh!
Yun, oh. <laughs> Akala mo na kuryente. Master, makaya ano mo nga to, Master? Bigyan mo ka, Master. Hawakan ko yung sa Diretso.
Sige. Video si Master Yang.
Meron na, Master, nakayos na na.
Para pogi. Sa Master si Mara diretso mo.
Ay, ito!
Tsaka kulitang.
Sa Diretso ako na. Aray!
Uy! Uy!
Aray ko, pato yan.
Uy!
Sir, ilang yelo sa'yo, Master J?
Ayan.